Alhamdulillah, dito yung sinasabi nilang center ng Kung Fu ng China. So dito daw lahat sila Jet Li, meron tayong museum dito ni Ip Man, pupuntahan natin. Dito nila sinushoot yung mga Kung Fu movie since nineteen sixties, seventies, eighties hanggang present time. May mga tunay rin na nabuhay na mga martial artist, Kung Fu, si Wong Fei Hung. Ito yung mga tunay na mga footage tungkol sa history ng Kung Fu here in China. So kita mo ron, iba't ibang personalities ng mga Kung Fu. So nandito ako ngayon sa labas, Wong Fei Hung Memorial Center kung tawagin nila. Kung nanonood kayo ng mga martial arts, ng mga Kung Fu in nineteen eighties kabataan natin, Jackie Chan, Jet Li, dito sinushoot yun. Eto yun, dito mismo sila nagpa-practice ng karate, dito yun, dito yung area na yun, dyan. Makikita nyo sa mga palabas. Ayan. So dito, tignan natin to. Diba meron mga master nandito sa loob. Siyempre, converted na as amusement center. Pero eventually, nandito lahat. Yung mga ano nila, weapons na ginamit nila. Ayan, no? Mga weapons. Dito yan, makikita mo, minsan dito pa sila naglalaban. Dito yan, naglalaban sila rito. At yung famous, ginagamit ni Ip Man na ano, eto yun. Makita mo si Ip Man nagpa-practice, yan yun, yung gano'n, inner, ganun, ganun niya yan, yan, yan. Kung Fu Video Room, dito pinapalabas. Ayun, oh, yan yun, oh. Yun yung, ayan, yan, dito yan. Dito ginawa yan, yan. Ayan, mga yan. Ayan, dito po sinut yan. Ito yung compilation ng tinuruan ni Ip Man si Bruce Lee. Si Bruce Lee, yan, oh. Naging estudyante ni Ip Man yan. At sa mga movies, makikita mo na may mga appearance doon si Bruce Lee na nagpakilala sa kanya. Ito pa, compilation pa rin ng mga footage at mga memorabilia ni Ip Man naman with Jackie Chan at iba pang mga famous martial artists at the same time, mga iba't ibang mga schools dito ng Chinese Kung Fu.
Dito ako sa museum ni Ip Man, nag-ikot ako rito. Napaka-exciting sapagkat pinapanood natin to sa Netflix, sa movies ever since pa ito siya. No, isang famous martial artist, ginawang pelikula ang kanyang buhay. Nagturo siya sa mga famous artists like, uh, Bruce Lee, andyan na-meet niya si Jackie Chan at marami pang mga martial artists. Isa itong legend sa, sa pag pinag-uusapan natin ng Kung Fu. Kaya nakapag-ikot tayo dito sa museum niya, kasama rito sa malaking museum na ito na dito sa may Guangzhou, at na malaking chance na makabisita na tayo rito. Assalamualaikum, Eisa Javier para sa Halal Road Trip.